Eto, received photos of first batch of relief goods na dinonate daw ng mga diehard through the OVP. Okay. Maganda yan. Congratulations. Kahit papano, merong mga ganitong bayanihan tayong nakikita sa mga or galing sa mga diehard. Hindi lang naman kasi puro fake news ang alam ng mga yan. Kahit papano, pwede rin silang magbayanihan katulad nga nito. Siyempre, alam na nila ang kalakaran sa media. Ano ho? Ganyan talaga eh. Meron na silang naging pattern kung ano yung naging or kung ano yung napakaigting naman na bayanihan ng mga Kakampink noong panahon ni Atty. Leni Robredo sa Office of the Vice President. Matindi yung bayanihan na yan. Ito po ay hindi exceptional. Ang ibig kong sabihin, ito po ay napaka-ordinaryo. Lahat po ng sangay ng ating gobyerno ay maraming ganitong drive, donation drive. So hindi po ito ordinaryo. Okay? Or hindi po ito special ang ibig kong sabihin. Ordinaryo lang po ito. Ito po ay mga gawain na dapat lang. Maganda. Congratulations sa mga diehard. Uulitin ko ha, kahit papano, mag-break kayo ng konti sa paninira, mag-break kayo ng konti sa mga fake news, pagpapakalat ng fake news, gumawa kayo ng konting kabutihan. Ang tanong kasi, ito bang mga ito ay totoo? Dahil kilala kasi ang mga diehard sa mga recycled na photos and videos. Baka naman i-recycle nyo na naman ito. Yun ba yon? Kasi nung nakaraang araw, kumalat po yung mga recycled photos na itong or pinakalat po ng mga diehard, yung mga recycled photos na kuno ay pantulong nga sa mga biktima ng Bagyong Carina. So ito rin, ito daw ay para rin sa mga biktima ng Bagyong Carina. Donated daw ito ng mga DDS, ng mga diehard, mga taga-suporta ni Sara Duterte. Good job. Oo, walang problema dyan. Ako'y hanga-hanga sa mga tao na may puso para tumulong sa ating kapwa. Ang nagpapasama lang kasi sa inyong mga diehard kayo, nung panahon po ni Atty. Leni Robredo. Ito, kukonti lang to. Ito, kakapiranggot lang itong ipinakita na ito. Okay? Ayan o, pinagsama-sama na lang. Wala po kayong ka-idea kung gaano kalaki ang buhos ng mga donations nung panahon ng pandemya nang nakaupo pang Vice President ay si Atty. Leni Robredo. Pag sinasabi kasing bayanihan, pagtutulungan, yung donation or successful donation drive, ang naiisip natin po ay ang Office of the Vice President under VP Leni Robredo. So ito, hindi uso to. Hindi ito or hindi kilala ang pamunuan ni Sara Duterte or ang OVP sa pamumuno ni Sara Duterte na may mga ganitong pagkilos. Hindi po kilala.
Okay, so again, walang masama dito. Kino-congratulate natin. Pero ang mali nyo lang kasing mga diehard kayo, matindi yung laitin. Pinagtawanan nyo yung mga donation drive ni Atty. Leni Robredo. Anong tawag nyo? Paepal. Nakikipagkompetensya sa gobyerno kay or sa administrasyon ni Duterte ng panahon na yon. Ganyan po ang mga pananalita nyo. Tapos ngayon, hindi namin kayo pagsasalitaan ng ganyan. Pupurihin namin kayo sa ginagawang kakapiranggot na ito na donation drive. Pupurihin kayo namin dyan. Dahil hindi naman kasi kami katulad nyo mga diehard na ang kakapal ng mukha at ang titibay ng sikmura. Di ba? Matindi yung laitin. Yung mga donation drive na ginawa ng Office of the Vice President under Attorney Leni Robredo. Ang dami niyong kasinungalingan din na ipinakalat tungkol nga sa sabihin na natin hanggang ngayon, kahit tungkol sa Angat Buhay at ang ginagawang kawanggawa nga ng Angat Buhay Foundation. Hanggang ngayon po, hindi niyo matanggap. So ayan, gagawin niyo rin pala. Gagayahin niyo rin naman pala. So ito ay maliwanag na panggagaya. <laughs> Pero yun nga, pasalamat tayo at maraming matutulungan ang mga kababayan nating na biktima or biktima nga ng Karina ay matutulungan na itong mga sanay na sanay sa fake news, sanay na sanay mang-alipusta, at sanay na sanay magsinungaling. Ang mga uto-uto pong diehard. Good luck and good job sa inyo. Sige, pagpatuloy niyo yan ha. Break ng konti sa fake news, gumawa ng kabutihan minsan.